Florante at Laura ni Francisco Balagtas. Ikaapat na Kabanata. Daing ng Pusong Nagdurusa. Dito hinimatay sa paghihinagpis. Sumuko ang puso sa dahas ng sakit. Ulo'y nalungayngay, luha'y bumalisbis. Kinagagapusang kahoy ay nadilig. Magmula sa yapak hanggang sa ulunan, nalimbag ang bangis ng kapighatian at ang panibugho'y gumamit ng asal ng lalong marahas, lilong kamatayan. Ang kahima't sinong hindi maramdamin, kung ito'y makita'y magmamahabagin, matipid na luha ay paaagusin, ang nagparusa may pilit hahapisin. Sukat na ang tignan ang lugaming anyo nitong sa dalita'y hindi makakibo. Aakaying biglang umiyak ang puso kung wala ng luhang sa mata'y itulo. Gaano ang awang bubugso sa dibdib na may karamdamang maanyong tumitig, kung ang panambita't daing ay marinig nang mahimasmasan ang tipon ng sakit. Halos buong gubat ay nasasabugan ng dinaing-daing na lubhang malumbay, na inulit-ulit pa at isinisigaw, sagot sa malayo niyong alingawngaw. Ay, Laurang puoy, bakit isinuyo sa iba ang sintang sa aki pangako, at pinagliluhan ang tapat na puso? Pinaggugulan mo ng luhang tumulo. Di sinumpaan mo sa harap ng langit na di maglililo sa aking pag-ibig. Ipinabigay ko naman yaring dibdib, wala sa gunita itong masasapit. Katiwala ako't ang iyong kariktan, kapilas ng langit, anaki matibay, tapat ang puso mo't di nagunam-gunam na ang paglililo'y nasa kagandahan. Hindi ko akalaing iyong sasayangin, maraming luha mong ginugol sa akin. Taguring madalas na ako ang giliw, mukha ko ang lunas sa madlang hilahil. Di kung ako puoy utusang manggubat ng hari mong ama sa alinmang syudad. Kung ginagawa mo ang aking sagisag, dalawa mong matay nanalong perlas. Ang aking plumahe kung itinatahi ng parang korales ng iyong daliri, buntong hininga mo'y nakikiugali sa kilos ng gintong ipinananahi.
Makailan, Laurang sa aki iabot, basa pa ng luha bandang isusuot, ibinibigay mo ay naghihimutok, takot masugatan sa pakikihamok. Baluti't koleto'y di mo papayagan, madampit malapat sa aking katawan, kundi tingnan muna't baka may kalawang, ay nanganganib kang damit ko'y marumhan. Sinisiyasat mo ang tibay at kintab, na kung sayaran man ng tagay dumulas, at kung malayo mang iyong minamalas, sa gitna ng hukbo'y makilala agad. Pinahihiyasan mo ang aking turbante ng perlas, topasyo't maningning na ruby, bukod ang magalaw na batong diamante, puno ng ngalan mong isang letrang L. Hanggang ako'y wala't nakikipaghamok, nag-aapuhap ka ng pang-aliw ng loob. Manalo man ako'y kung bagong nanasok, nakikita mo na'y may dala pang takot. Buong panganib mo'y baka nagkasugat, di maniniwala kung di masiyasat, at kung magkagurlis ng munti sa balat, hinuhugasan mo ng luhang nanatak. Kung ako'y mayroong kahapisang munti, tatanungin mo na kung ano ang sanhi, hanggang di malinlang ay idinarampi sa mga mukha ko ang ruby mong labi. Hindi ka tutugot kung di matalastas, kakapitan mo nang mabiglang ang lunas. Dadalhin sa hardit doon ihahanap ng ikaaaliw sa mga bulaklak. Iyong pipitasin ang lalong marikit, dini sa liig ko'y kusang isasabit. Tuhog na bulaklak, sadyang salit-salit, pag-uupandin mong lumbay ko'y mapaknit, at kung ang hapis ko'y hindi masawata, sa pilikmata mo'y dadaloy ang luha. Napasaan ngayon ang gayong aruga, sa dala kong sakit ay di iapula.